Of course not. I do not regret running for Vice President. Kasi imagine ninyo kung ako mayor ngayon at hinahabol-habol nila ako dahil alam nilang pwedeng tumakbo ito sa 2028. Diba?
So, yun naman, tatakbo ba kayo?
Are you running, ma'am?
Diba?
Are you running?
So, bakit ko nire-regret yan? Hahabulin nila ako. Alam nyo, kahit matanggal nila ako as Vice President, hahabulin nila ako until the day na maupo sila sa 2028.
Ma'am, pero you regret helping them?
Ma'am,
So, are you running, ma'am?
Tayo na!
Yeah. So, are you running for 2028?
2028 presidential
Mahirap sagutin ang 2028 kasi imagine niyo, pagbaba ko dito, nahulog ako doon sa hagdanan. 'Di ba? Namatay ako bukas. Sayang yung paghahanda ko. Sayang yung paghahanda ko. Dahil ang layo ng 2028. Dapat magplano for 2028 sa 2027 at fourth quarter ng 2026.
But you have plans of being the next president?
Wala akong planong ganyan.
Ma'am, you regret helping?
Despite yung harassment sa family mo, ma'am.
Yes, ma'am. Wala naman kaming, ano ba sinabi nila, huwag kami matakot. Hindi kami takot. Hindi kami takot. Sumasagot lang kami sa kanilang mga atake sa amin. At gusto lang namin ipresenta sa taong bayan ang isang perspective na ginaganito kami dahil we are a threat politically.